Mahal na Ina ng Laging Saklolo.
Dear Mother of
Dear Mother of Perpetual Help.
Mahal na Ina ng Laging
Dear Mother of
Mahal na Ina
Saklolo.
Perpetual Help.
ng Laging Saklolo.
Mahal na Ina ng Laging Saklolo, ako po ay nagpapasalamat sa walang sawang pagtulong ninyo sa akin. Taong 1999 nang ako'y unang nakapunta dito sa Manila para humanap ng trabaho. Ako po ay nakapagtapos ng kursong Bachelor of Science in Marine Engineering. At noong nakapunta po ako dito sa inyong dambana ay natanggap din ako sa inaplayan kong manning agency. Ako po ay nagpapasalamat sa mga biyayang ipinagkaloob sa akin sa pamamagitan niyo po, mahal na Ina ng Laging Saklolo. Taong June 18, 2000, ako po ay nakasampa na sa barko bilang isang wiper. Ito po ay nagpatuloy kahit na may mga pagsubok akong kinakaharap sa loob ng barko. Sa tuwing ako po ay uuwi, hindi ko nakakalimutang dumaan sa inyong dambana, mahal na Ina ng Laging Saklolo. Ako po ay nagpapasalamat dahil lagi kayong handang tumulong sa aming lahat na dumudulog sa iyo. Since 1999 hanggang ngayon po ay lubos ang aking pasasalamat dahil dininig ninyo ang aking pinagdarasal noon na balang araw ay magiging engine officer din ako sa barko. Noong 2015, habang kami ay nasa shipyard port ng China, nagdatingan ang aming mga superintendent galing Greece at napag-usapan nila na tulungan ako na makuha ang aking license bilang third engineer. Tinulungan po nila ako sa financial na pangangailangan tulad ng pambili ng pagkain at pamasahe habang ako po ay nagre-review sa aking exam. Sa aking pagdulog sa iyo, mahal na Ina ng Laging Saklolo, ako po ay nakapasa sa exam noong May 21, 2016. Noong June 17, 2017, ako po ay na-promote bilang third engineer sa barko. Pinagpatuloy ko po ang aking pagdedebosyon sa iyo, mahal na Ina ng Laging Saklolo, upang mas magkaroon ng lakas ng loob dahil ako po ay nagdesisyon na mag-exam muli para sa mas mataas na posisyon sa barko. May 29, 2025 po ang aking final exam na bahagi ng Chief Engineer Licensure Examination.
Sa oras ng aking pagsagot sa exam ay mataimtim din akong nananalangin sa iyo, mahal na Ina ng Laging Saklolo. Sa parehong araw po, 10:45 a.m. ay nakita ko rin agad ang result ng aking exam. Ako po ay nakapasa at isa ng ganap at lisensyadong Chief Engineer. Maraming salamat po, Our Mother of Perpetual Help. Lubos po ang aking pasasalamat sa iyo, mahal na Ina ng Laging Saklolo. Nagmamahal ang iyong anak.